So what's up mga ka-Jeric natin dyan at good morning. At yun, at birthday ngayon ni Ka-Jeric. Yung mga ka-Jeric, at ito si ano, si Jeric. Hello! Mama, birthday nimo. Ah. Birthday nimo karon, unsay ano nimo? Zoo. Mama, bakal cake. Imuha. Na. Yung mga kajeric, at sobrang lungkot niya kasi daw wala na si Papa Jeric.
Na
Pasya na lang. Kaya lang, may trabaho ko lang. Pasya na lang. Dali lang. Ayo. So what's up, mga ka-Jeric natin dyan, at magandang hapon. At yun. Ha? Yun, mga ka-Jeric, at tapos na yung ano, pagluluto ng ano, biko. Ito, mga ka-Jeric, oh. At pansit. At yung ano, yung cake ni Jeric.
At yung si Kabrons.
Yan mga ka-Jeric. Good afternoon mga ka-Jeric. So,
Naghahabol ng ano, ng baka na sungay.
di pa tayo madisgrasya sa baka ni Papa Inir na nakawala sa tali, kabitaw. Nahuli na sana natin kaso kawala kay sinungay man tayo mga ka-Jeric.
Sinungay.
Kaya mga ka-Jeric oh.
Sobrang laki. At yun, cake ni ano ni Jeric. Hintayin natin si Jeric kasi
Pila man ni ma.
Hintayin natin si Jeric kasi ano, naligo pa.
Unsa man eh?
Eh, uy, gunita noon. <laughs> Yun.
Abi na kong karton mo ba akong gikuhit.
Yun, Jeric. Jeric!
Sana may salamat tayo may nag-sponsor sa cake.
<laughs> Abre, ito.
Puta to ha.
Abre, ito, ito. Oh, cake. Eh, abre. Ah, sobrang saya niya kasi ano, may cake daw siya. Kanina mga ka-Jeric, ano, biglang ano ito, umiyak. Yun, dali Jeric. At ito si Mama. Ma!
Mga ka-Jeric.
Yun, simpleng
Buti na lang mayroon nagbigay ng pambili ng cake ni Jeric.
Ayo. Yan na, yan na. Yan na.
Nila ako na itim.
Sino na to, sino na sa na to? Pugapo sa to, pugapo. Pugapo sa to kay para dali. Yung mga ka-Jeric ko.
Ay, pwede sa tutok sa Jeric.
Ano pa yun? At yun, magsisindi na si ano, si Jeric. Yun. Ano? Ma, mana? Mana?
Ikaw!
Wish nimo, wish. Ha? Wish nimo, wish. Ha? Nang. Yun at may bisita tayo. Si Yaya. Ya. Ito na. Usap pa, wish, gani, wish.
Happy birthday, Ayla.
Kanta, Ayla, kanta.
Happy birthday, Ayla.
Jeric. Happy birthday, Jeric.
Happy
Birthday, happy birthday. Happy birthday, Jeric.
Wish! Wish! Wish nimo, wish! Wish ba? Yeah. Wish! Wish! Yay! Ha? Kahit ano, sobrang lungkot niya na ano, birthday niya kasi daw wala daw si ano, papa niya. Papa namin. <laughs> Ikaw, Ayla, Ayla. O si Ayla na pod. O si Ayla na pod. Si Ayla na pod. Si Ayla na pod. Si Ayla na pod. Si baby Ayla. Si Ayla na pod. Yun. Yo. Oh, kaya lang. Wish, wish. Wish nimo sa man.
Kanta usa, kanta.
Kanta sa. Happy birthday, Ayla. Wish nimo, Ayla.
Oh, blow na, blow, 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 dali. Ay, di kaabot.
Gabot.
Blow. Yay!
Uy! La.
Mura gid na simbolo sa iyang birthday.
Ayat.
Wala na lang.
Maraming handa ni ano ni Jeric. Simpleng ano lang. Simpleng handa.
Sige na, mga una mo.
Simpleng handa lang yung ano birthday ni Jeric. Si Mother. At kaya na mga ka-Jeric, umiyak si ano si Jeric kasi daw kasi ano nag-birthday siya na wala si Papa. Sobrang lungkot niya kasi ano. Pero kahit wala na si Papa, may ano man daw siya, may cake. Mama cake. Shout out, Pink, shout out.
Yan lang talagang pangarap niya pag nag-birthday. Cake lang talagang hinihingi niya sa amin.
Ayla. Yummy, yummy. At yung mga Jeric, hanggang dito na lang. Shout out pala kay ano kay sa family Rayo, tapos sa kay sa Lakas ng Negros mo na? Kay Lakas ng Negros, tapos kay Burjison, kay Idol John Rayo, tapos kay ano Nanay Rayo, tapos kay Tatay Rayo, tapos lahat ng ano nagsuporta sa vlog ni Kajeric. Si at kay Joshua, shout out, at pati kay ano Dudong. Sana ano ingat kayo lagi ingat lagi kayo diyan. At lalo na yung sumusuporta, ingat kayong lahat. God bless. Bye bye.